Huwag awayin kundi kaibiganin. Pananaw yan ng isang napakatalinong tao na Senator Robin Padilla. Imbis daw kasi nakalabanin natin ang China, bakit hindi na lang pag-usapan ang nakakayaman ng ating bansa? Huwag daw natin palalain ang sitwasyon at irespeto na lang ng Pilipinas ang China. Mensahe yan kay Defense Secretary Gibo Teodoro ni Senator Robin Padilla. Okay lang ata kay Padilla na manakawan tayo ng isang buong isla.
Ang kailangan lang natin ngayon, imbis na inaaway natin ng China, magkaroon na lang tayo ng joint exploration sa kanila sa West Philippine Sea. Bakit hindi na lang, sabihin natin sa China, bakit hindi na lang tayo mag, mag, mag-usap uh, para sa profit? Wag muna natin pag-usapan ng teritoryo kasi hindi tayo magkakaintindihan dyan.
Kahit buwis buhay na nga ang Philippine Coast Guard at Armed Forces of the Philippines, China at China pa rin ang mabuti para kay Senator Robin Hood Padilla. Dapat atang isama na to sa palayasin paalis ng ating bansa. Dagdag pa ni Senador Padilla, kung China ang magsisimula ng oil exploration, dapat China raw ang mas makikinabang sa hatian. sixty percent sa China at forty percent lang sa Pilipinas. Grabe no? Hindi naman talaga halata na tuta ng Chinese government itong senador na ito.
Hindi naman natin kaya eh. Wala naman tayong kakayahan para bumutas, ma'am. Wala pa tayong kahit anong equipment dito para tayo ang bumutas. Ang China, sigurado, meron yan. E di tsaka tayo maghati. Kung gusto na, kung ano ba gusto ng China, dahil ikaw ang namuhunan, o di kung gusto mo, sixty sa'yo, forty sa amin. Basta pagkakitaan na natin siya. Huwag natin, huwag tayong masyadong maging matigas kung ang kumakalam naman na yung mga sikmura ng taong bayan. Di ba? Mahirap maging matapang masyado nang gutom ka. Kasi yung katapangan na yun, nagiging pangsiraulo na yun. Kapag ka pinatigasan natin, baka ma'am, mga apo na natin, wala pang makinabang dyan. Kasi sila mahaba yung P C nila eh. Tayo ma'am, hindi. Oo. Eh, ako naman, kung sana wala tayo sa krisis na to, na dinadaanan natin ngayon, pwede tayo makipagmatigasan. Eh, sa akin, gutom na yung kababayan natin, ma'am. Trilyon na ang utang natin. Dapat uh, matuto din tayo ng diplomacy, di ba? O, kasi yung panahon ng katapangan, hindi ito yung oras na yon. Wala tayong isusukong teritoryo. Never. Huwag natin gagawin yon. Sa profit lang. Parang nagnegosyo lang tayong dalawa, ma'am. O sige, ano lang tayo dyan, butas tayo dyan, ha? O basta yung kita dyan, dahil ikaw ang namuhunan, sixty sa'yo, forty sa akin. Ganon.
Eh, bakit tayo yung forty, hindi sila yung forty?
Eh, wala naman tayong puhunan.
Oo, eh man. Napakapangit naman nun kung wala na tayong puhunan, ikaw pasiga. Parang
Sino ba ang bumoto dito? Mukhang nagkamali kayo ng mga binoto. Gegerahin na tayo pero mabait pa rin si Senator Padilla laban sa China. Kayo, anong inyong masasabi sa mensahe ni Senator Padilla sa lahat ng mga Pilipino? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.